Biglang natulala ang isang Thai pageant vlogger nung nakita niya in person yung pagmumukha ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. So nung nandun sila sa Phuket, parang sabi niya, oh, <gasps> parang magsiseizure siya dahil na-shock siya kung gaano talaga kadyosa ang face ni Ahtisa. Kung hindi ako nagkakamali, siya yung isa sa mga admins or baka owner pa nga eh ng Thai Sashes na pageant page. So nagko-cover din siya mainly on pageants. Tapos meron din siyang mga trips here in the Philippines na nagpa-personal vlog-vlog din siya. So familiar sa akin and syempre naka-follow ako sa kanya at meron siyang malaking following which is one hundred eighteen K. Ang nakakatuwa pa dito ay nung nakita niya si Ahtisa, parang mapapadelirium ka or mapapa-seizure ka kasi ibang-iba daw talaga yung kinang niya kapag nakita mo siya in person. Tapos iba pa yung mga facial expression niya na parang ma-absent-minded ka na mapapaganon ka daw. So syempre, basing from that strong description, it means talaga na, uh, ibang-iba yung impact niya kapag makikita mo talaga yung face ni Ahtisa in person. So nakakatuwa coming from a foreign pageant fan. Ito nga pala yung outfit ni Ahtisa Manalo nung pumunta sila sa isang carnival. So I believe ito yung isa sa mga sponsored events na pinuntahan ng mga Miss Universe delegates. Tapos ang galing talaga ng mga glam team ni Ahtisa. It's because pinag-isipan talaga nila kung ano yung susuotin niya dito. At naging terno talaga yung kanyang outfit together with the carn- carnival, yung mga nakikita niyong, um, metallic, tapos iba't ibang parang disco or, or ang daming hues of color yung ginamit niyang dress. So nag-majorette pa nga dito si Ahtisa Manalo eh, na pinakita niya kung ano yung mga ginagawa niya dito kapag pumapas-, pumapasada siya sa mga, sa mga parades dito sa atin kapag may festival. Pag i-compare mo naman sa mga suot ng ibang candidates, yung iba naka-gown, yung iba naka-casual, tapos makikita mo na glamoroso yung itsura niya. However, doon sila pumunta sa carnival. So medyo mismatch. And, um, nakakalungkot din sa mga candidates na walang glam team kasi yun yung isang sa mga advantage kapag nakikipag-compete ka sa Miss Universe. And you must have a strategist para naman mas lalong mapansin ka for your sash to be recognized and to be recognized yourself as a candidate na magkakaroon ng magandang impression hindi lang sa mga pageant vloggers, sa mga fans, and sa mga ibang staff sa Miss Universe organization.
Ito naman yung latest look ni Ahtisa Manalo wearing classy and elegant na green dress. So makikita nyo dito na napaka-elegant niyang tignan, tapos napaka-expensive. So no wonder yung mga reactions ng mga ibang pageant vloggers kapag nakikita siya in person na parang magdi-delirium talaga sa mapapaganon talaga yung facial expression nila na mapapanganga. Ganon, as in. <laughs> Hindi naman sa pagiging O A, pero yes, ganon yung mga description ng iba, lalong-lalo na sa mga pageant vloggers na nandoon sa Thailand, as in. Kaya naman, no wonder na maraming votes ang na-accumulate ni Ahtisa Manalo. So, ongoing ngayon yung kanyang voting, yung best in face, best in gown, best in swimsuit, tapos pati yung national costume na hindi pa ginaganap. Ayan, may pa-voting na yung national costume na loka ko. Tapos meron pang best skin. I think siguro baka magkakaroon pa ng best behavior, best mouth. Basta lahat yon i-ano natin, i-vote kasi ako, may ambag na po ako and gumawa pa nga ako ng tutorial eh. Kaya ito yung tutorial. Uulitin ko, ito yung aking simpleng video tutorial paano makapa- makapag-vote kay Ahtisa Manalo using the Miss Universe app. So the first step is download yung Miss Universe app doon sa Play Store. So from the Play Store, i-enter nyo lang yung kailangan email number, mga ganyan. And then kapag nakapasok na kayo sa app, doon na hanapin nyo lang yung face ni Ahtisa Manalo the Philippines. Tapos meron kayo makikitang seven categories, yung best in skin, um, Miss Photogenic, best in swimsuit, best in gown, kahit wala pang best in <laughs> gown and swimsuit, kaloka. Pati yung national costume meron na. And then, um, in order for you to have one free vote, manood kayo ng video, parang dalawa yun eh. Isang ten seconds, tapos isang five seconds na magkasunod yon. So, total of fifteen seconds na video equals one free vote. And then, uh, kapag anak kayo ng contractor o kaya contractor, why not? Pwede kayo mag-cast ng as many votes as you want, like one thousand two hundred or two thousand votes, mga ganyan. So, napakasimple and I hope nagustuhan niyo yung aking tutorial para naman makapag-cast tayo ng vote. So, <laughs> that's it guys. Another update na lang bukas kasi magre-review pa ako. So, thank you and have a nice day.